Hello po mga kalaki, magandang alas 11 po ng umaga. Nandito po tayo ngayon mga kalaki sa Gapan City, Nueva Ecija. At nakikita niyo naman po mga kalaki, nandito po tayo ngayon para po magbigay ng mga lucky numbers at namasyal po tayo sa lugar na to. Napakaganda po dito sa Gapan City, Nueva Ecija. Ayan po ang kanilang area. Nandito po tayo ngayon sa kahabaan po ng highway. At syempre po ngayon pong kainitan mga kalaki, lumili muna ako dito para po magbigay po ng mga lucky numbers po para po sa inyong lahat. At syempre po mga kalaki, tutok lang po dito dahil ngayon po ibibigay ko mga lucky numbers ay mga 6-digit lucky numbers po na masuswerte po para po sa ating lahat. Ano po? Itong laro po na ito mga kalaki ay pwede po ito sa abroad at Pilipinas. Okay? Mga 6-digit lucky numbers po na talagang inaabangan naman po ng mga karamihan. Kaya ready ka na? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo mga kalaki? At syempre tutok, tutok, tutok na po ito mga kalaki. Ito na po ang una nating pamimigay, ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 39, number 28, number 42, number 70, number 45, number 56, number 53, number 64, number 18, at number 15. At syempre po, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 27, number 38, number 39, number 32, number 24, number 26, number 15, at number 10. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 8, number 23, number 36, number 16, number 32, number 17, at number 12. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers abroad. Ito po ay mga 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki. Isunod na po natin number 13, number 23, number 24, number 18, number 11, at number 7. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay 2, number 6, number 1, number 1, number 8, at number 4. At syempre po mga kalaki, yan po ang mga 6-digit 0 to 9 at isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 17, number 24, number 25, number 27, at number 19. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po ang mga prices ng 642, 645, 649, 655, 658, 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na po, hindi na natin patatagalin. Okay, bago yan mga kalaki, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin na para makatanggap po kayo mga legit na mga lucky numbers araw-araw. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, i-search niyo po ang Red Parunquin na merong 354,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. At meron din po kaming YouTube. Ang YouTube po namin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa mga social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki. At automatic po, dapat po nakapollow. Pag nakapollow po kayo, abay, may lucky numbers ka na agad sa messenger mo, i-check mo na lang. Pinadala na kita na ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit at 6 digit. Tatayaan mo na lang at aalagaan mo ng 3 days. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months ng mga ilalaban mo dyan abroad mga kalaki. Okay, kaya sa mga interesado po na subukan ang mga lucky numbers namin, abay message na po kayo sa messenger ko. Usap tayo mga kalaki para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at tutok-tutok na po rito mga kalaki dahil malay mo naman mga kalaki, pag na-code ko ang birth month at birthday mo, eh swerte ka pala, isa ka sa mapapanalo namin sa mga lucky numbers namin mga kalaki. Ayan, nauuhaw kasi ako, gusto kong uminom ng tubig. Pero ngayon mga kalaki, malay mo naman ang lucky numbers namin na pag ikinode ko sa birth month at birthday, isa ka pala sa mapapanalo namin, di ba? Di, maipopost ka na namin sa social media namin, di ba? At tutok na mga kalaki dito, itutuloy na po natin. Ito na po ang 642 6-digit lucky numbers Pilipinas. Number 16, number 29, number 33, number 37, number 25, at number 18. At ito na po mga kalaki, ang susunod natin ang 6-digit 645, number 30, number 23, number 27, number 18, number 41, at number 42. Isunod na po natin mga kalaki ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 15, number 16, number 24, number 28, number 31, at number 33. Ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers mga kalaki, kunin nyo na. Number 53, number 47, number 9, number 17, number 40, at number 28. At ito na po ang pinaka-last mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na. Number 19, number 37, number 42, number 48, number 50, at number 21. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers natin. Pwede na po yan tayaan sa mga Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad mga kalaki. Pwede nyo rin po yan alagaan 3 days bago po natin palitan, okay? So tutok na po rito mga kalaki dahil ang mga lucky numbers namin inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po, shout out time na po tayo. Shout out po tayo sa mga OFW po natin dyan sa bansang ano to? Italy. Ayan po sa mga Italy dyan ng mga OFW. Hello, hello, hello po sa inyo. Maraming salamat po. Italy, napatama na kita. Alam ko yan. Napatama ko ng Italy. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po dyan kila Ate Noemi at kila Ma'am Giselle. Ayan, maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po dyan lahat ng OFW dyan. Saludo po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po. At syempre po mga kalaki, dito po tayo sa Pilipinas naman. Ang mga driver naman po nagpapabati po, mga driver namin biyaheng Cubao at San Jose City, Nueva Ecija. Maraming salamat po sa inyo. Tutok-tutok lang po rito. Nanonood daw po sila lagi ng ating mga vlog. Ayan, oh. Saktong-sakto may dumaan na baliwag, oh. Oh, di ba? Saktong-sakto, sabi ko sa inyo eh. Maraming salamat po sa mga baliwag. Ayan, nakita nila siguro ako nagba-vlog ngayon. Good luck mga kalaki, ingat po at nawa manalo po tayo ngayon. Mananalo, mananalo tayo mga kalaki. Claim it.